Ganyan po siya. Ah! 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 Hello ka-umami! Ito po yung laman ng Palmyra palm fruit na nai-upload ko po kahapon. Ayan, galing na po ito sa ref. At kapag matagal na po siyang nabuksan ay naninilaw-nilaw po siyang ganyan o nagbabrown, katulad din ng buko kapag nabalatan na. So yung texture niya ay para din pong buko at meron po yung kaunting juice sa loob kapag kinagat. Ayan. So yung tinikman ko po kahapon ay kinagat ko lang siya na may balat dahil super malambot pa yan at super mura pa. At kapag ganitong medyo magulang na, kailangan po nating balatan ng ganito. Ayan. Gagamit lang po tayo ng kutsilyo para mabalatan natin. Pero pwede po siyang kamayin. Like kuko lang yung pambalat pero napuputol-putol kasi siya. So yung itsura po niya parang giant na kaong. At yung amoy po niya parang buko. Ayan. Tikman natin. Ang sarap. Nabubuksan po siya. Ganyan. Para siyang nut na nahahati sa dalawa. Parang makunat-kunat na buko, kaya parang kaong siya. Subukan natin dito sa mas malambot. Ganito yung kinagat ko hapon, malambot-lambot pa. Ganyan po siya. Ah! <laughs> Piniga ko siya. Dito lumabas yung juice na. Gusto ko ipakita sa inyo yung juice. Ayan. Pero po siyang juice. <laughs> Buti lang hindi mahapdi sa mata. Ayan, ganyan po yung juice niya. Napakakaunti lang, <laughs> hindi katulad ng buko. <laughs> So, ito po yung with balat. Pwedeng kainin. Pero medyo mapait-pait yung balat niya. Alam mo yung kakayurin mo yung buko gamit ang kutsara. <laughs> Tapos nasobrahan mo yung pagkayod na mapait-pait. Ganun po yung lasa nitong balat niya. Dahil mahilig tayo sa mapait, kere sa akin. <laughs> Natatawa ako sa talsik. Ang sarap. Last year, nakapag-upload na po ako ng ganito at sobrang nag-viral dahil nga kakaiba daw at wala daw sa atin. Kaya naisipan ko pong i-upload ulit dahil season na naman, nadaanan po namin kahapon sa aming pinuntahan. Season na naman kaya napabili ako. Baka sakaling mapanood ng ating mga bagong followers at masabi nyo kung meron bang ganito sa atin. Palmyra palm fruit. Ayan.
May sabaw po siya. Ang sarap. Siguro pwede rin itong gawing ano, buko juice. Hindi, Palmyra palm. <laughs> Palmyra palm juice na titimplahan ng ice, asukal at condensed. Masarap din siguro. So sa mga hindi po nakapanood sa ating video kahapon, maglalagay na lang po ako sa comment kung ano yung itsura ng bunga nito at yung puno. Ayan. Kung ano itsura ng puno. Ayan, may sabaw po siya. Tignan niya. Ayan, ganyan lang po karami yung sabaw niya. Napakakaunti lang, unlike buko. Siguro masarap din ilagay sa mga fruit salad, pang Pasko. Instead of kaong. Ayan. So, ayun lang mga kaumami, kung familiar po kayo sa prutas na ito at kung meron nga sa atin, paki-comment naman. At siya nga pala, yung hinog po ng bunga ng Palmyra palm fruit, yung parang buko na kulay itim, kapag po super hinog na yon, hindi na mapapakinabangan yung ganitong buto niya dahil ito ay tumitigas na parang bao ng niyog. At syempre, wala nang gustong bumukas ng ganito kaliliit. Lalo na't hindi naman siya pwedeng gawing parang gata. So, may ginagawa po sila sa fruit na yun kapag na-overripe. Pero, hindi yung mismong buto, kundi yung balat po niya. Nagiging orange po yon na mabango at pinipiga nila, kinukuha nila yung sapal at yung bango at yung kulay at ginagawang kakanin na parang puto. Ayan, so kung pamilyar po kayo sa prutas na ito, ano naman ang tawag sa atin at kung ano ang ginagawa natin, paki-share po ang video kung nagustuhan. Bye!